Okay, ito mga bajaj, no. Meron tayo dito isang problema na Bajaj RE. Ito yung facelift edition. So ang problema nito eh umaandar naman siya. Kaso may MIL siya, tapos kapag ka mainit na mainit na yung makina, ay namamatay na tayo ng umandar. So ayan mga bajaj, no. So ayan mga bajaj na idadiagnose natin. So meron siyang isang code, no. I-read natin. So ayan mga bajaj, cylinder 1 injector A circuit. So yun yung problema niya, no. So papaandarin natin yung unit. Umaandar naman siya. So ayan mga bajaj. Umaandar naman siya. Kaso naka-MIL siya, no. So ang problema nito kapag ka umiinit yung makina, eh namamatay na tapos ayaw na umandar. So alin nga ba yung cylinder injector circuit, no? So ang magiging possible na sira nito, ayun. Kapag ka ginalaw mo yung wire, namamatay. So ito yun, no. Ayan mga bajaj, no. So putol na yung isang wire ng injector. So ito yung ating i-repair ng mga bajaj. So kaya nagluloko yung kanyang andar at namamatay. So putol na, ayan mga bajaj na. Mapapansin nyo. So, ayan mga bajaj. Tatanggalin natin. So ayan. Putol na yung wire na. Ayan mga bajaj. So yun yung ating i-repair na. Okay, ayan mga bajaj yung pang-repair natin. No? So ito yung connector. So ito yung pinare-repair natin. Tatanggalin natin yung luma niyang connector. No? So tapos idudugsong na natin itong bago. So ayan mga bajaj na.
Para makapasukin.
Kakalasin natin to. So kakalasin natin yung isang connector nito. No, so ayan mga bajaj. Okay mga kabajaj, no? Kapag kasi sinabing cylinder injector circuit, wire ang problema nun, no? So ayan mga kabajaj. I-check nyo muna yung wire bago nyo i-check yung pinaka injector, no? So ayan mga kabajaj yung naputol.
I-repair natin yan. So, ang gagawin natin, papalitan na natin ng bago. Ano? Ayan. So ayan mga kabajaj, na-repair na natin. So ibabalik na natin. Okay, ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no, na-repair natin. So ibabalik na natin. So, tapos, siyempre, papaandarin natin. So, papaandarin na natin yung unit mga kabajaj. Matapos natin i-repair, eh, papaandarin na natin yung unit na. So, hanggat hindi natin nabubura yung code niya, eh, hindi mawawala yun. So, ayan mga kabajaj, nandun pa rin yun. So, kailangan natin i-delete yung code niya, no, yung MIL. So, ayan, papada. Naandar na yan mga kabajaj. So, para mawala yung MIL niya, eh, ating i-re-reset na o i-delete natin yung code. Ayan, no codes na. So, ayan mga kabajaj na. So, paandarin uli natin. So, ayan mga kabajaj. Nawala na yung MIL niya habang umaandar na.
So malaking bagay talaga yung meron tayo nito mga kabajaj, no? So para once na ganun yung naging trouble, nagkakaroon ng MIL, eh ma-scan nyo kung ano yung problema ng unit nyo. No? So ayan mga kabajaj. So ito yung naging problema niya. Ayan.